Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw. So yan, ngayong araw yung pag-uusapan natin ay tungkol sa ating mga alagang hayop at tungkol na rin sa ating panahon ngayon na napakainit. As in, sobrang init ng panahon natin ngayon kasi dito nga sa lugar namin ay umabot ng forty-nine degrees yung init dito ngayon. So sobrang init. Kaya yan, ano ba yung pwede natin gawin o maitutulong natin sa ating mga alagang hayop para at least kahit papaano yung parang uh, guminhawa rin o marelax rin yung katawan nila dahil nga sa init. So syempre unang-una na nga dyan eh yung magbigay tayo ng yelo sa loob ng kulungan nila kasi kung minsan o talagang pinaglalaruan nila yan at kung minsan hinihigaan pa nila dahil sa init. Pero pwede nyong gawin yung mga plastic bottle ng mga mineral o yung soft drinks. Pwede nyo lagyan ng tubig, ilagay nyo sa freezer nyo. Pag frozen na at sobrang init ng panahon, yun yung time na pwede nyo nang ilagay sa kulungan ng inyong mga alaga. Kahit anong mga alaga, kahit tulad nitong dito sa ating mga manok. So, yan. At yung akin naman yung ginagawa ko ay ini-sprayan ko sila ng tubig. So, yung tubig na pag-spray ko, yung parang hamog lang, babasain ko, yung isa, yung parang kalat lang dyan dito. Ito yung ginagamit ko pang spray sa kanila. Pero parang hamog lang kasi to, hindi pwede yung parang hose na parang mga patak mismo yung laki nung isisirit nyo kasi hindi sila totaling pwedeng mabasa ng husto. Kung napapansin nyo, kahit binabasa ko sila, eh hindi ako nag-aalangang basahin sila kahit meron ditong may mga anak kasi ito may anak. Ayan, merong basket, di kasi kita. Ayun, meron pang anak o mahuhulog na yung lalagyan niya. At dito rin, meron rin. So kahit meron silang mga anak, kasi lahat yan mga anak, pati ito mga anak, pati itong dalawang dito sa baba, mga anak rin. So ganito lang yung ginagawa ko kapag sobrang init na. So two times a day ko itong ginagawa sa kanila kapag alas onse ng umaga at alas dos ng hapon. Kaya lang ngayon mag-aalas kwatro na pero sobrang init pa. Tsaka para makita nyo kung paano ba, paano ko ba ginagawa to. So ganito lang yung ginagawa ko. So ganyan lang, parang hamog lang naman yan yung sirit niyan. Ganun lang. Tapos syempre kailangan yung ikalat para magpresko dito sa area nila. So ganun lang naman, pati yung mga manok, yung baboy, lahat ginaga, ganito yung ginagawa ko sa lahat ng hayop na nakakulong kasi hindi sila yung makakagala o makakapunta kung saang lugar yung presko, kaya kailangan ko rin gawin to para na rin sa kanila. Tsaka yung pinaka-importante, kaya kung napapansin nyo, meron akong mga damo sa loob ng kulungan nila, hindi ko nilagay dun sa grass feeder nila. Ito yung mga grass feeder nila. Ayan yung mga grass feeder nila, ayan kita naman. Pero hindi ko nilagyan kasi Tuwing umaga o hanggat may araw, hindi ko sila pinapakain ng feeds, puro lang damo. Kaya yan nga, marami, ay kangkong pala tong kinuha ko ngayon. Yan, kangkong. At marami rin akong tambak dong kangkong sa gilid ng kulungan ng baboy ko. Kasi lahat ng alaga ko, tuwing umaga dahil sa panahon, dahil sa sobrang init, hindi ko pinapakain ng feeds. Kasi yung feeds, eh mainit po yan sa katawan ng ating mga alaga. Kaya yan, damo lang muna sila tuwing may araw at sobrang init. Tuwing gabi ko lang sila pinapakain ng feeds. So kung pakainin ko sila mga alas sais na wala ng araw, bago ako matulog mga alas diyes o alas onse ng gabi, bibigyan ko ulit sila ng feeds kasi kinabukasan pag umaga, so hindi ko na naman sila pakakainin ng feeds, damo na naman para lang kahit papano mabawasan rin yung magiging init ng katawan nila pagsikat o pagtirik ng talagang napakainit na araw. Kaya yan, syempre kailangan na rin natin dumiskarte para na rin dito sa ating mga alaga. Hanggang doon na lang muna guys. So sana may natutunan kayo kahit sa ganong paraan lang. So para na rin sa ating mga alagang hayop yan. So bye bye guys!